Yan mga kabagay, nandiyan si ano, si Panglima. Tingnan natin kung ano yung kinukuha niya. Ah, ito yung nipa niya mga kabagay kahapon. So ito yung kanyang kinukuha. Ano yan po? Tawag yan po?
Bulos.
Bulos. So ito yung bulos. Bagay kung bato ah. Ayan. Ito yung bulos mga kabagay, tinatawag. Ito ay ginagamit niyo po sa, saan ito po ginagamit po? Tabakuan. Yan mga kabagay oh. Ito yung ginagamit nilang panglikit sa tabako para mabango. Yan, mabango yung kanilang tabako. So hindi na sila gagastos ng ano ng ito ah, papel. Ah, ito na lang yung bulos na tinatawag. So dapat expert ka rin diyan mag ano, magtanggal ng bulos kung paano siya magiging tabako. So mamaya papakita niyo po kung paano mo wala nakita bulos mo di ban? Pajading dilidang kaya naga. Likitan. Iyan na naga, tanggalan naga. Sala, ugalan natin yan, lulusan niya. Ah, sige. Eh, sige, ipakita niyo po sa atin kung paano yan gawing tabako mga kabagay. So yan, tingnan natin ngayon. Doon tayo sa bahay niyo po. Uh, ipapakita niya sa inyo kung paano yan magiging uh, lalagyan ng tabako. So ganyan yung ano sa katutubong Palawan para hindi ka na maghirap.
Tama yun.
Hmm. Hindi na maghirap bumili ng papel. So ayan, nilalagay na niya kasi hindi pa gaanong tuyo yan. Pero meron daw siya ditong tuyo na. So tara, akyatin natin sa bahay niyo po. Tingnan natin mga kabagay. Apo, <laughs> hintayin natin dito si Opo habang kinukuha niya yung kanyang bulos.
Dari dari kuan mo lang.
So yan mga kabagay.
Ano talo ka?
Ah, anitan.
Hey. Wala ko si Oh, likitan.
Yan, anitan tabas likitay. Ah.
Ah.
Bamba tabako mo. So ipakita sa atin niyo po. Yan, kung paano niya ginagawa na yan ay ano, malikitan ng tabako. So yan yung mm-mm.
Ipakita ipakita doon.
Yan yung sa kanyang, yan yung kanyang ano.
Tingnan.
Mm-mm. So ayan mga kabagay, oh. Yan.
<laughs>
So kapag diyan kasi sila nananabako sa ganyan ay mabango. Mabango yung ano, yung bulos, yung amoy. Uh, yan ginagawa na ni Panglima.
Ah.
Yan. Tinatanggal yan nila mga kabagay kasi uh, ma matigas yan siya pag ano, uh, pag hindi balatan, hindi siya sumasama pag likit.
Balat. Pag hindi balatan.
Ayan.
Ha? Maingan to lang mo. Aba ka.
Hmm.
Mga gasang tawin.
Opo. Wag ikaw ingay kay tingnan natin yung ano ni Panglima. Opo, kung ang paano yung paglikit ng sigarilyo mula sa dahon ng dahon ng nipa yan po, di ba?
Hmm.
Ito yung dahon ng nipa na pinakamura pa. Yung hindi pa siya namukadkad mga kabagay. So yun, yan yung ginagamit nilang uh, panglikit sa kanilang tabako. So mabango yan pagka sinindihan nila, eh babango yung amoy. Kaya gustong gusto nila yung uh, tawag dyan ay bulos. So pinuputol-putol nila yan ng naayon sa haba ng kanilang tabako. Yan.
Buti na nakasisigdim ka.
Hmm.
Ano na dapat kita ni. Ito pati lang.
So, ayan, natapos na niya po. Yan. Yan yung kanyang tabako. Yung tabako na yan mga kabagay ay ginagamit nila dyan ay maskada. O, maskada kapag wala silang naitanim na tabako. Kaya nagmamaskada lang. So, ayan. Napakasimple. Simple para sa kanila, pero pag ginaya nyo yan mga pag hindi kayo marunong, eh mababadbad yan.
<laughs>
Ayan. Sa kanila, uh, yung ano na yan ay binibili.
Hmm.
Ganun lang kasimple mga kabagay. So napaka-basic. Ganyan lang gawin nyo po.